Sana kayo? Kain na kayo dito. Mars! Saan ka, Mars? Balik! Shh! Naku. Ba't ba nag-iwa-hiwalay kayo? Buti pa tong tatlo. Poti, Poti. Bakit kinulong kita, Poti? Kasi hinahabol mo si Luna. Buti pa si Tabi Ching Ching, oh. Okay ka lang dyan? Pungkan. Pungkan, okay ka lang? Yan si nanay. Gutom nga ako eh. Pungkan. <laughs> Busy. Busy siya. Uy, ubos na. Oh, buti pa si Pungkan na ubos niya na yun sa kanya, yun sa inyo. Ha? Puti, kumain ka na, Put. Sige na, Put. Tubi, kumain ka na. O, tingnan mo si Inday, oh, kumakain, oh. <laughs> Si Madi. Madi. Salubong na si Madi, oh. Ayan si Luna, oh. Shh! Shh! Halika doon, boy. Kaya sila pupunta dito, nandito ka sa kusina, eh. Doon na, sige na. Ano na? Magagalit si Kia. Kia kasi ba't ayaw mo bumaba dyan eh? Parehas lang kayong dalawa ni Yoongi, oh. Ayan, komportable ka talaga dyan, Ge? Sa ganyan mo, Ge? Komportable ka talaga yan. Ganyan nga pagkain, komportable ka. Ang katawan mo nandun sa kabila. Ikaw din, Kia. Ang aarte nyo kasi. Dito nga yung pagkain sa baba eh. Oh, nagagalit ka pa. Ikaw, Beauty, kumain ka na? Ubusin mo na to. Mars! Halika, Mars, oh. Ito, Mars. Halika, Mars. Mars. Halika rito. Halika rito. Luna! Buti pa tong tatlong chikiting, oh. Oh. Mga kutingting. Buti pa yung mga kutingting, naubos na yung pagkain nila. Kayo, ay, laki na ng tiyan mo pala, be. Naku, laki na pala ng tiyan mo. Shh, ubusin nyo na yan. Dali. Naku, nandyan na naman kayo sa kusina. Sinasabi ko.
Di ba sabi ko huwag kayo dyan? Diyan kasi si Boy eh. Balik na kayo doon. Halika na. Na kayo, bababa na kayo. Doon na kayo sa labas. Ang kulit nyo eh. Oy, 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 ano yan? Shh! Bakit mo inaaway si ano? Kanya pagkain yan. Kanya yan. Halika na nga, halika na. Dali, halika. Halika na.